Good morning, mga boss. Maaga na naman tayo. Ngayong araw, araw ng linggo. Kaya naghahanda na ulit ako para pumunta sa shop. At doon na lang ako tatambay. Mahirap na baka mapag-initan tayo. Ngayong araw, linggo ngayon, pero ako sa shop punta, pero yung iba sa simbahan. Kasi wala kaming karapatan magsimba ngayon. Ang karapatan ngayon, karapatan sa shop. Yeah. Ayan, fresh na naman ako. Fresh na naman si Gello.
Huwag kayo iiyak.
Kaya samahan niyo ako ngayon. Pupunta ako sa shop. Doon na lang tayo tatambay. Bahala na sila kung anong oras sila gigising ngayon. Dilim pa oh. Maambon-ambon pa. Kaya ngayon, sa shop tayo magtatambay. Dilim pa sa third floor. Tulog pa sila. Kaya samahan niyo ako. Let's go! Tambay tayo! At second day na natin ngayon sa ating ano, maagang pagpasok dito. Tutuloy-tuloy ko na to. Para ano, ako nahihirapan eh. Naririnig ako.
Hindi totoo yan.
Ito na lang muna, mga boss.
Bola lang yan.
Madilim pa. Sa mga hindi pa pala naka-follow sa akin, follow na lang kayo ha. Para updated kayo sa aking mga gagawing video. Para alam nyo kung ano nangyayari sa aking buhay. Kaya, dilim oh. So paano, hanggang dito na lang muna tayo. Bye-bye.